Hindi ayo hindi lugar hindi pagkain oo oh. pagkain nasa bahay nasa restaurant oh ka sa kusina. <laughs> ha? Sumagot ka. Paano ka yung patata? <laughs> Ay! Nasa rep? <laughs> ha? Ano wala? Oo, oh, hindi. Pwede na. Ting. Hindi eh, na. Nasa rep? <laughs> Oo, hindi. Pagkawin niya. <laughs> sa kusina. Masarap to? Oo. Gusto ko. Oo. Gusto ni Vena. Hindi. Favorite ni Kiyomi? <laughs> Favorite mo? Hindi. Favorite ni Bella? Hindi. Favorite ko? Oo. Steak. <laughs> Steak. Hindi. Karne, karne to. Pwede. Longganisa. Hindi. Kinakain ko to. Oo. Oh. Umagahan. Depende. <laughs> oo, oh, oh, o hindi. Pwede lang. Pwede. Umagahan. Pwede. Tanghalian. Gabihan. Pwede. Midnight snack. Pwede. Pringles. Kami. Hotdog. Hindi. Pork chop. Hindi. Ginagamitan ng kutsilyo. Hindi. <laughs> kinakamay. Oh! Oh Tuyo. Hindi. Itlog. Hindi. Malaki to. Oh! Oh! Malaki? Sete. Maliit. Oh. <laughs> ano ba talaga? Malaki. Pagka niluluto, mabango. Hindi! Pusit! Hindi! Tahong! Hindi! Tulya! Hindi! <laughs> talaba! Hindi! Tulya! Hindi! Tahong! Hindi. Tulya! Hindi! Tahong, talaba, tulya. Fresh to, fresh? Oo! Oh. Kinakain fresh? Oo! Oh. Talaba? Hindi! Fresh, talaba? Hindi! <laughs> <laughs> Pusit! Hindi. Starfish. Hindi. Talaba. Tulia. Hindi. Malaki, malaki. Mabaho. Balansa. Pwede. <laughs> Pwede. Shrimp. Subpo. Hindi. Tahong? Hindi. Shrimp? Suppo. Hindi. Suppo. Hindi. Talaba. Hindi. Talangka. Hindi. Crab. Hindi. Hipon, English, Nagalog. Tagalog. Tagalog? Uh Oo. -huh. Talaba. Hindi. Balansa. Oo. Uh -huh. Masarap. Oo. Uh Kinakain -huh. mo. Hindi. Oh, ba't di mo kinakain? Masarap pala. Kumain na ako nito na nakita mo. Malansa. Eh? Ano to? Sige, sir. Tuna. Hindi. Pinsan, tuna. Hindi. Olive oil na may tuna, na may kalamansi. Hindi. Malapit ka na sa tahong eh. Tulya. Hindi, sir. Ayaw ko E-E-F-E-A-I-A-N-O Yun! B? Yes! Pusik! Pusok. Hindi. Pawikan, pig pig, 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 pawikan. Parot. Hindi. Ulutan. Ulutan. Oh, pwede. tindak pusit. Hindi. Pusit. Hindi. Pagong. Hindi. Ibigurin mo yan, sir. Ano naman si bot? mo, sir. <laughs> bawal to. Tingnan niyo nga eh. Bawal yan. Pawis na paus pa ako. Bakit ka nilagay yun? Bawal yun. Kayo kasi. kasi. Paano ko masasagot yan? Pagkain ba yan? Sure. Oo, kinakain ko yan. Pero hindi naman tatay ko sa pagkain. Sir, sure, delete mo na lang. E di wala na, di ulit na naman. Bawag wow, siya. Mahal!